Hi guys, ito na pala yung mga natirang lettuce ko. Ayan o. Hinayaan ko na lang sila guys. Ayan o. Umaalsa na siya. It means medyo matagal. May bees pa oh. Dalawang beses ako nakagat ng bees. Nung una talaga umiyak ako. Napatalon ako sa sobrang sakit. Umiyak talaga ako. Pero sa pangalawa, wala na. <laughs> Medyo ano lang, umaray lang ako. Ano pala guys, so ayan o. Ayan yung mga lettuce na tinanim ko guys. Ay, hindi nga ako nakapagdamo ng ano, ng garden ko. Ayan, ang dami nga damo guys. So, kita nyo. Hindi pa ako nakapagbunot kasi nga wala nga akong oras. 2 days ko pa lang nakapaglinis ngayon. Hindi ko pa nalinis yung iba. Tsaka may mga halo-halo ako mga tinanim guys. Kaya, ayan guys, so tingnan nyo. Ano to? Thyme. Balak ko nga sana i-dry siya kasi gagawa nga sana ako ng ano, ng Lebanese na parang ano ba, hinahalo sa kubos nila. Ayan guys, so halo-halo yung mga tanim ko yan guys. So, kita nyo. Ayan. Kasi nga yung time na pagtanim ko, ano lang, madalian lang. Kasi nga may anak ako, kaya ang kulit pa naman. Ayan guys, oh. Oh, ayan yung salad ko. Kita nyo. Ayan yung salad. Ah, salad, sorry. Lettuce pala. Ayan oh, umaalsa na siya. It means, ano, maglalabas na siya ng bulaklak niyan. Mataas siya kapag magkaroon ng bulaklak. Papakita ko sa inyo kung ang itsura ng bulaklak niya. Kaya magvi-video ako sa susunod. Ayan guys, oh. May grasshopper pa kumakain. Halo-halo. Tinanim ko lang dyan. Kasi habol ko lang naman yung ano, yung seeds ng ano, ng mga lettuce. Nag-iipon kasi ako ng mga seeds. Tapos yung medyo bata ng mga ano, ng mga tawag nito, ng mga lettuce, ayun, kumukuha ako, ganun. Ito, magandang bulaklak, pero ano to, damo. Ayan o. Yun ko. Wala nga akong oras guys, kaya ayan o. Yan yung mga ano ko, mga lettuce ko, bawang ko. Ayan, yung sa kabila yung bawang. Tapos kasi nung time na yun, at saka yung time na yun pa, busy ako, yung anak ko, makulit medyo, minsan. Tapos yung may pusa pa ako, sa pagtanim ko, panay, ano, panay tawag nito, talon-talon. Ayun. Ayan guys. Yan yung lettuce ko. Ay, galing din yan sa, ano, sa binhi na nipon ko, tinanim ko. Mabilis lang naman siya, eh, ano lang, matyaga ka lang talaga magdilig. Kasi, ano, medyo soft pa kapag, ano, mag-sprout na siya, ganun. Marami akong iniipon guys kasi yung mga seeds kapag sakali magbakasyon ako sa Pinas, ayun, magdadala ako ng mga seeds, kaya ganun. Iniipon ko yan yung mga seeds ko guys.